Maraming mga fans at followers ng aktor na si Marco Gumabao ang sa kanya ay natuwa dahil mabilis nga ang aksyon nila sa mga taong naapektuhan ng bagyong Enteng sa Camarines Sur. Narito ang naging kwento ni Marco. Don't forget to stay safe and dry, guys. Grabe ang pag-ulan at pagbaha na dala ng bagyong Enteng dito sa aming probinsya, Camarines Sur. Agad-agad naman po tayong umikot at nagdala ng ayuda para sa mga naapektuhan sa Barangay Tarusanan at Barangay San Francisco, Camaligan. Sa pangunguna ni Governor at pati na rin ni Congressman at Mayor, agad-agad naman ang aksyon para makapagdala ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. At sa mga tugang ko sa partido, asahan ninyo na parating ang tabang sa Indo sa mga susunod na aldaw. Mag-ingat po tayong lahat, pati na rin sa lahat ng bahagi ng Pilipinas na apektado ng bagyong Enteng. Sa puntong ito ay maraming netizen ang humanga kay Marco dahil na rin sa kagandahang loob na ipinagkaloob niya sa mga kababayan sa Camarines Sur. Ilang mga video din ang kanyang ipinakita na kung saan ay talagang bahana at halos nga lumubog na ang lugar sa nasabing lakas ng bagyong Enteng. Sinabihan naman ng PAGASA na mag-ingat ang mga tao lalo na ngayon na malakas ang ulan at panatilihin ang kanilang maayos na tahanan at huwag nang lumabas, lalo na't pabugso-bugso ang ulan at marami nga ang pwedeng maapektuhan. Kaya naman mula dito sa Pinoy Showbiz Latest, kami po ay nagbibigay ng pasasalamat sa lahat ng mga artista at taong tumutulong sa ating mga kababayan.